Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at nandito naman po tayo dito sa Usapang Politika. Ito po si Professor Tonton Contreras. At live na naman po tayo sa Facebook at sa YouTube. Mamaya yung mga team replay. Pag-usapan pa rin natin ang secession. Kasi ako'y naaaliw at the same time nalulungkot. Kasi may mga nababasa ako ng mga diehard Duterte supporters. Sabihin na natin, sabagay hindi naman derogatory yung DDS, di ba? Kiniklaim naman nila na DDS. Di ba? May mga nababasa ko mga diehard Duterte supporters na parang sa tingin ko, siguro from now on, pag kinakanta nila ang pambansang awit, yung ang mamatay ng dahil sa'yo, siguro dapat ay mangilabot na sila kung totoo ba talaga nilang minamahal ang bayan. Kasi dahil sa kanilang pagtatangi sa isang politiko, na hindi ata sila kilala eh. O yung iba naman kilala siguro. Ay kailangan pa nilang sabihin ngayon na siguro nga dapat na magsisilang Mindanao. Na kinakampihan pa nila itong dating Pangulong Duterte na binibigyan pa nila ng katwiran. Kasama na dito ang aking kababayan na taga Bicol, na si Sal Panelo. Imagine, kinilabutan ako nung marinig ko sinabi niya na hindi naman daw, ano naman, may karapatan naman daw mga taga Mindanao na mag-secede. Hindi naman dapat ito usapin ng konstitusyon sapagkat ito ay labas na sa konstitusyon. Okay, ganun na tayo. Alam nyo, kapag labas na yan sa konstitusyon, extra legal na yan. Ibig sabihin, hindi na yan legal, hindi na yan constitutional. So inaamin nito mga taong ito na para magsisid ang Mindanao, kailangan nilang lumabas sa framework ng batas. Eh, anong tawag mo doon? Hindi ba illegal? So ibig sabihin niya magrebelyon ng Mindanao. Lagi na sinasabi peaceful yan. Peaceful process yan. You know, itinutulad pa ng dating Pangulong Duterte ang karanasan ng Timor-Leste o ni East Timor. Nandun, no, sa mapa. Andun sa kaliwa ko. Sana ba yung kaliwa ko? Ayan, eh, ituturo natin. Ayan, ayan ang East Timor map. Tinutulad pa niya sa East Timor, pati sa Kosovo, sa nangyari sa Kosovo. Pag-usapan natin yan mamaya, sapagkat yan ay isang malaking kabalintunaan, isang malaking katangahan, isang malaking kahangalan, at isang malaking kamangmangan sa kasaysayan. Siguro sana bago bumuka ang bibig ng mga tao, lalo na si dating Pangulong Duterte na laging pinagsasabi na siya abogado, kailangan niya munang reviewin ang kasaysayan ng ibang bansa bago siya magsalita.
Kinilabutan kami mga ng political scientists na alam namin ng comparative politics. Pinaaral namin ang mga politika ng ibang bansa. Para bagang ano yun? Parang kailan naging katulad ng East Timor ang Mindanao. <laughs> Pero ganun pa man, lalanguyin nila ang isang dagat na maraming pating, aapak sila sa matinik na lupa para lamang mabigyan ng katwiran ng isang panukala na sagad sa buto ang pagiging illegal. Unang-una, balikan natin, ano bang dahilan ng pinagpuputok ng butse ng dating Pangulo? Bakit ba kailangan magsisede sa Mindanao? O lumalabas na naman yung issue ng mga tao na pinabayaan kasi ang Mindanao eh. Matagal nang pinabayaan, pero ang ibig ko sabihin niyan, 6 na taon ka naging Pangulo, Mr. President, ex-former President. 51 billion ang binigay sa distrito ng anak mo. Meron ng bagong Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Halos a significant portion ng mga utang na nakukuha ng at tulong na nakukuha ng Pilipinas sa multilateral at bilateral funding agencies magmula sa USAID, puntang European Union, sa Canada, sa SIDA, sa Asian Development Bank, sa World Bank. Lahat yan, karamihan, hindi naman lahat. Ang significant portion of that goes to Mindanao. If you look at the highways of Mindanao, the road sa Mindanao, they are in good shape compared to the roads of some places in Luzon, particularly my home region, Bicol. Kaya hindi ko maintindihan si Sal Panelo, taga Naga, umuwi naman ito sa amin. Mas napabayaan ng Bicol sa totoo lang. Ano mo naman ang Quirino Highway at saka ang daan sa Maharlika Highway bandang Sipocot at Libmanan. Maayos ngayon, ang huling uwi ko. Pero, Diyos ko, eh maya-maya mo niyan, sira na naman. Di ba? So, ano yung sinasabing napabayaan ng Mindanao? Saan nanggagaling ito? Doon ako gusto kong paulit-ulit sasabihin, walang dahilan. Ang dahilan lamang dyan dahil nagalit at nagmamaktol ang isang dating pangulo. Iyan na nanggagaling sa personal na interes. Sapagkat ano ba ang dahilan para magsisede ang Mindanao? Dahil ipapahuli ka sa International Criminal Court. So the entire Mindanao Island now is at the, anong tawag doon di pagkamakasarili? Sabi ng anak mo, sabi ni Baste, dapat daw magbitiw na si Pangulong Marcos sa tungkulin dahil hindi niya minamahal ang bayan. Eh anong tawag dito? Hindi pagmamahal ba to? Pagmamahal sa mga taga Mindanao o pagmamahal ba talaga sa mga taga Mindanao? Pagmamahal lamang sa dugo at laman at nananalaytay sa dinastiyang Duterte. Di ba? Nakakagigil. Ang mas nakakagigil yung iba na In-enable pa ito katulad ni Atty. Panelo, katulad pa ng ibang kaibigan. Meron pa akong isang kaibigan sa social media, hindi ko nangangalanan, na nag-message pa sa akin, basahin mo to si Panelo, ito sinasabi niya. Parang hindi ko masabi. Pwede ba tigilan mo na ako? Kasi parang for me, hindi ko lang masabi. Sana nakikinig ka dito sa live ko. Sabihin ko na, ako lahat ng sinasabi ko, pinag-iisipan ko. Bago ako magsalita, pinag-iisipan ko yan. Maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng mga counter-arguments. But as a social scientist, I think of the counter-arguments before I say something. Nasa training po namin yan. Ang training po namin sa social science, bago po kami bumuka ng bibig, kailangan mo nang isipin mo yung alternative. Titingnan mo lahat. Kahit doon sa mga opinion na hindi mo gusto. Ganyan po ako eh. So lahat yung mga sinasabi mo, mga sinabi ni Panelo, puro ko na yan nalaman. Kaya tigilan na po natin. Huwag na tayo magpanggap na binibigay mo yan para lamang maiwasto ang sinasabi ko. Dahil alam naman natin na magkaiba tayo ng pananaw. Hindi ba? I was just being polite. <laughs> Pero yung lahat ng sinasabi ko ito, nanggaling ito sa pag-aaral na hindi ginagawa nitong mga taong ito. Ba't mo ihahalin tulad ng nangyari sa East Timor, sa Mindanao? Unang-una, gusto kong sabihin sa inyo, ng East Timor, kinolonize siya ng Portugal. Hindi po yan naging bahagi ng Indonesia. Colony yan ng Portugal. Ang Indonesia kinolonize ng Dutch. Magkaiba po yun. Ang nag-colonize po sa Indonesia ay ang Netherlands. Ang nag-colonize po sa Timor-Leste ay Portugal. Noong 1975, binigyan po ng independence ng Portugal ang Timor-Leste. So naging independent country po ang Timor-Leste. Hello, mukha yata tayong naputol ay. <laughs> Sorry po, naputol yun tayo. Anyway, biglang nawala ang aking ano eh. Pero nag-recording. So mamaya siguro dalawang recording ito. Ang sinasabi ko lang uli dito, so paano tungod mamaya sa video, mukhang kailangan tong dalawang video. <laughs> Anyway, so ang Timor-Leste naging ano po yan, naging ano yan, naging no sa mga ano, maaring ito mamaya maputol to, welcome na wala po tayo sa ano sa nagkaroon po ng problema sa video. Pero anyway, andito na ulit tayo at anyway, ang punto ko po ay doon sa East Timor. Ang tanong ko, kailan bilang isang isla, kailan po naging independent ang Mindanao sa Republic of the Philippines? <laughs> Pwede sabihin ng Sultanate of Sulu, naging independent sila, pero may problema po tayo dyan. <laughs> At hindi yan entirety of the island of Mindanao. There was never a Republic of Mindanao. There was never a moment that Mindanao as an island was independent from the entire Philippines and was granted independence by a foreign power that colonized it. East Timor was given independence by Portugal in 1975, except that it was short-lived. 9 days after, in-invade po siya ng Indonesia. Sa anong dahilan? Kasi ang Indonesia noong mga panahon yun, takot sa komunismo. Katatapos lamang ng Indonesia ng isang madugong communist pogrom noong panahon na yon. Dati kasi ang presidente ng Indonesia ay si Sukarno. Si Sukarno ay na-oust ng isang kudeta na pinamunuan ng isang taong nagngangalang Suharto na siyang naging presidente noong 1975. At si Suharto ay napaka-anti-communist. In fact, isa sa mga dahilan kung bakit nagkudeta ang militar laban kay Sukarno ay dahil sa matinding pagiging komunista na gumagapang na yung komunismo sa Indonesia. In fact, the coup d'etat that ousted Sukarno and installed Suharto was marred with bloodshed, a communist pogrom. Pinatay ang mga miyembro ng mga Communist Party ng Indonesia. At ito ay malawakan. Actually, it's not just killing, it's massacre. It's one of the bloodiest period of the history of the Republic of Indonesia. So, naging anti-communist ang Indonesia. Ngayon, itong Timor-Leste, nung binigyan ito ng independensya ng Portugal, ang mga namumuno dito ay Marxista. So nakita ngayon ng Indonesia na ang Timor-Leste ay magiging isang panganib, is a threat because its leaders are Marxist. And the entire spectrum of the Cold War mentality which the United States had at that time against, and its allies, against Russia. Nakikita na maka ito ay mag-fold din sa domino. Yung ang Vietnam, ang Cambodia, ang Laos, no, sunod-sunod naging komunista, di ba ang Timor-Leste magiging komunista din. So, in fact, there are allegations, in fact, it's well-founded, that the invasion by Indonesia of Timor-Leste was really supported and given even impetus by the Western powers led by the United States and the United Kingdom. In fact, the allegations of executions and almost, massacre of Communist Party and Communist Party members and sympathizers in Indonesia during the Communist pogrom, na feature pa nga yan sa sine, The Year of Living Dangerously, ay, ang iba nga sinuting pa sa Pilipinas, ang ibang eksena, ay suportado ng Amerika at ng United Kingdom.
In fact, yung pag-invade ng Indonesia ng East Timor nangyari days after, the President of the Republic of Gerald Ford yata yun, the President of the United States visited Indonesia together with Henry Kissinger, the State Department Secretary at that time. So in-invade ng Indonesia ang East Timor. Ngayon, kailan ba sa kasaysayan natin masasabi yung in-invade ng army ng Pilipinas ang Mindanao? Ang nag-invade sa Mindanao, hindi militar. Ang na-invade sa Mindanao, mga migrante. Ang nag-invade sa Mindanao, mga ninuno ni President Duterte. Mga Kristiyanong galing Luzon at Visayas, mga Bisaya, mga Ilonggo, mga Ilocano, na nagpuntahan sa Mindanao dahil binigyan ng laya ng pamahalaan ng Pilipinas na pumunta doon dahil maraming lupa. And the effect of that was really costly because it displaced indigenous peoples, not only just the Muslims, but a lot of indigenous peoples. Kaya nagsulputan dyan ang mga plantasyon, ang entire economy ng Mindanao is based on settler colonialism. Ang original naman ng mga na nakatira sa Mindanao, ang mga Muslim at ang mga indigenous peoples, mga Lumads. Kung sino man yung mga Kristiyano diyan sa ngayon, yan ay po ay galing sa mga settler colony. Kaya nga di ba, maraming Ilonggo sa Mindanao, sa Davao, maraming Ilocano, maraming galing Cebu, Cebuano, mga Binisaya. Dahil po yan ay galing sa migration. So walang militar na nag-invade sa Mindanao. Because Mindanao was part of the Philippines. <laughs> So when former President Duterte says that Mindanao can secede in the same way that East Timor can seceded from Indonesia, well, you have to understand that there was no secession in the case of East Timor. It is it's a product of a war, a rebellion. In fact, because Indonesia was seen as an invading army. In-invade niya, inoccupy niya ang East Timor. It's an occupying force. So East Timor struggled against Indonesia. Masasabi ba natin yan sa Mindanao? Hindi po. So former President Duterte, please naman, yung mga sumusuporta sa kanya, pag-aralan nyo naman ang kasaysayan ng bago kayo bumuka ng bibig. Hindi ba? Now, sinasabi nila, eh, broker din ng United Nations. So, oo, kasi nga, di ba, ang UN, nakita nga nila na mayroong violence nangyayari between the then Independent Republic of Timor and Indonesia. So the UN has to step in.
In fact, it was only when President Suharto was no longer president that a referendum occurred in East Timor where people really affirmed that they're independent. They don't want to join Indonesia. The referendum was whether they're going to join Indonesia as another province. Eh walang ganyan sa Pilipinas, <laughs> di ba? Matagal na pong bahagi ng Republika ng Pilipinas lahat ng regions, regions 9, 10, 11, 12, 13 at BARMM. Okay? Kasi hindi nga sila in-invade. So, nanalo po yung referendum ng Timor, gusto nilang manatiling independent. Ayaw nilang sumama sa Indonesia. Pero ito po ay hindi natuloy agad sapagkat nagkaroon po ng mga rebellion, naglabanan, nagkaroon ng madugong mga konfrontasyon sa pagitan ng Indonesian Army, militia na ngayon, wala ng army, militia, at ang East Timor. Okay? Nung nagkaroon lang ng isang presidente sa Indonesia na medyo friendlier sa ganitong usapan, na natuloy na yung talagang pag-affirm ng independence ng East Timor. Sapagkat independent na po ang East Timor. Inokupa lang ng Indonesia. Kaya pwede ba? Huwag tayo masyadong magpapaniwala sa mga hindi naman alam ang kasaysayan ng rehiyon at ng Timor. Sana naman magbasa muna. Hindi pwedeng ihalin tulad ang nangyayari sa Mindanao ngayon sa nangyayari sa East Timor, kahit sa Kosovo, di ba? Hindi rin pwede. Sapagkat bago nangyari ang paghihiwalay or pag-affirm ng independence, nagkaroon ng madugong komprontasyon. So ano yung sinamay giyera ng panahon yon sa pagitan ng mga Timor Rebels at saka ng mga Timor Forces at saka ng militia at saka ng Indonesian Army. Nagkakaroon muna ng kaguluhan. Wala na po yan sa Mindanao. Tapos na po, nagkaroon na ng BARMM. Ano, so ngayon ang gustong gawin, sinasabi nila peaceful. The only way that Mindanao can secede from the Republic is if there is already a fully blown war. <laughs> Yung bang hinihiling ng mga taong ito, makikipagyera kayo dahil lamang merong isang matandang dating presidente na nasaktan ng damdamin. Maraming nagsasabi, huwag ko na daw siniseryoso mga sinasabi ni Pangulong Duterte. Paano mo hindi isuseryoso ay may mga matatalinong tao, ang iba doktor pa, ang iba may mga natapos, na hindi enable siya. Di ba? Yun ang mapanganib dun eh. Mapanganib dun yung idolatria, yung pagpupuo na ginangyayari sa pagitan ng ni Pangulong Duterte at ng kanyang mga supporters. Ito ang nakakatakot dito. <laughs> Pangilabot, 'di ba? Na parang what? Parang oh God. Parang seryoso. Seryoso ba to? Hindi seryoso, pero siniseryoso siya. Ano ba naman 'yan, mga diehard Duterte supporters?
Akala ko ba mahal niyo ang bayan? Bakit ngayon ay parang ini-enable nyo pa ang isang tao na ang binabalak ay hiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? To think na hindi ang iba sa inyo hindi naman taga Mindanao. Ganun ba ang pagmamahal sa bayan, Mayor Baste? Ba't hindi mo sabihin ang tatay mo na mahalin niya naman ang Pilipinas? Hindi ba kayo nabibilaukan pag mula nga araw na ito kakantahin niyo ang aawitin niyo ang pambansang awit? Diba? Doon sa mga miyembro, ito si Pantaleon Alvarez, miyembro ko ng Kongreso, hindi ba nanumpakan eh, sa pag anuhan mo, igalang mo at protektahan ang saligang batas at ang bansang Republika ng Pilipinas. If you want to secede, then resign from Congress. Start a movement. Attorney Panelo, baka gusto mong sumama. Diba? So yun lang po. Sana po nakapagturok sa inyong kaisipan na plus ko yung mga puso at napagpabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP sa Miyerkules po ay Valentine's Day. Pero magkakameron tayong usapang politika. <laughs> Araw ng mga puso. Sige. Papaalam na muna po ako sa inyo. Ako, paano kaya ito pag ito'y ano ko, naputol eh. Anyway, bahala na, makadalawang upload ito. Sige. Kita-kita tayo sa Miyerkules. Ingat po tayo lagi. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle, magandang umaga po sa ating lahat. Bye for now. See you Wednesday.